Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Noong nakaraang episodyo, inihatid ko sa inyo ang mga huling sandali ni Padre Pio bago siya pumanaw. Ngayong araw ay uh, bibigyan ko kayo ng kaunting uh, ideya kung ano ang mga kaganapan matapos ng kanyang pagyao, ang kanyang libing, ang pagdagsa ng mga tao sa San Giovanni Rotondo, ang pagiging mas tanyag niya at ang pagproklama sa kanya bilang santo ng Simbahang Katoliko. Yan ang inyong antabayanan at tutukan sa pagtatanghal ngayong araw. Namatay si Padre Pio noong ikadalawamput tatlo ng Setyembre isang libo siyam na raan at animnapu't walo, September twenty-three, nineteen sixty-eight. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa kanyang pagkamatay at nalungkot ang mga taga San Giovanni Rotondo. Pinuno ng mga tao ang liwasan ng bayan at ang simbahan upang magdasal at magbahagi ng mga alaala ng kanilang pinagpalang Padre Pio. Hinawakan nila ang kanilang mga rosaryo, ang mga hindi makapagdasal ay humawak lamang sa mga butil at umiyak. Pakiramdam ng mga taong bayan ay parang kinuha ang sarili nilang ama. Ang katawan ni Padre Pio ay masusing sinuri pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ang lahat ng mga palatandaan ng stigmata ay nawala. Si Doctor Sala, ang mga superior ni Padre Pio at ang iba pang uh, nakasaksi sa mga sugat, ang ay nagbigay ng patotoo sa kanilang nakita. Inyong matatandaan sa isang nakaraang episodyo na kinumpirma ni Doctor Sala na nagsimula ng maghilom ang mga sugat niya sa mga buwan bago ng kanyang kamatayan. Nabanggit ni Padre Superior na madalas na ipinahayag ni Padre Pio ang kanyang pagnanais na kunin na ng Diyos ang mga sugat mula sa kanya bago siya mamatay, at ang misteryo ay tanda na dininig ng Diyos ang kanyang panalangin. Ang libing ni Padre Pio ay ginanap makalipas ng apat na araw. Hindi kailanman nagkaroon ng napakaraming pumunta sa San Giovanni Rotondo uh, kailanman, uh, maliban sa pagkakataong ito. Ang mga lokal na opisyal ay tinatayang uh, umabot sa isang daang libong katao ang dumaan sa bayan noong linggong iyon upang magpaalam sa minamahal na Santong Capuchino. Isang prosesyon ng mga nagdadalamhati na limang milya ang haba uh, mula sa simbahan at umabot hanggang sa kanayunan, ibig sabihin sa labas ng bayan mismo. Isang misa para sa yumao o Requiem Mass ang ginanap at ang mga labi ni Padre Pio ay taimtim na binasbasan bago inilibing sa nicho ng uh, mga Capuchinos uh, sa kanilang monasteryo.
Sa kabila ng katanyagan ni Padre Pio, may mga nag-iisip pa rin ng masama sa kanya. At sasabihin nila, ngayong wala na siya, ang buong uh, kalakarang ito sa San Giovanni Rotondo ay uh, maglalaho at mamamatay na. Ang kabaliktaran ay napatunayang totoo. Patuloy na dumagsa ang mga peregrino sa San Giovanni Rotondo at uh, ang ospital ng Casa Sollievo della Sofferenza o tahanan para sa kaginhawahan ng pagdurusa ay umunlad at pinalaki ng maraming beses. Sa kalaunan ay naging isang napakalaking kumpol ng mga gusali na nangingibabaw sa dalisdis ng Mount Gargano. Dumating ang negosyo sa San Giovanni Rotondo upang pagsilbihan ang pagbaha ng mga peregrino, mga restauran, hotel, tindahan at uh, higit pa. Ang isang bagong simbahan ay tinayo upang mapaunlakan ang mga peregrino na may kakayahang makaupo ng anim na libong katao at may espasyo o lugar para makatayo ang sampung uh, libong tao. Ang uh, malawak na simbahan na para sa mga peregrino ay naglalaman ng maraming kapilya, kumpisalan, sentro ng serbisyo at uh, mga opisina. Samantala, ang kanyang mga grupo ng panalangin o prayer groups ay patuloy na umunlad sa buong mundo, habang ang reputasyon ni Padre Pio ay patuloy na lumago hanggang uh, ngayon. Maaaring pagtalunan kung papayag si Padre Pio kung narito siya sa gayong ingay at kaguluhan na gagawin tungkol sa kanya. Mabuti na lang at nasa langit na siya at may mas uh, magandang pananaw sa mga bagay-bagay na tumitingin mula sa kabilang panig ng pagbuburda. Kung inyong matatandaan sa huling episodyo, aking uh, binanggit ang tungkol dito at sinabi niya na tayo dito sa lupa ay nakikita lamang ang likuran ng isang pagbuburda. Kaya buhol-buhol na sinulid lang ang ating nakikita, uh, imbes na ang magandang disenyo na nasa ibabaw o harapan. Paano natin malalaman na nasa langit na siya? Well, noong ikadalawa ng Mayo, isang libo siyam na raan at siyam na siyam, May two, nineteen ninety-nine, binyatipika ni Papa Juan Pablo Segundo si Padre Pio. Ito ang unang hakbang. Sa kalaunan, siya ay kinanonisa pagkaraan ng tatlong taon noong ikalabing anim ng Hunyo dalawang libo at dalawa, June sixteen, two thousand two. Ang kanyang kapistasan ay ikadalawamput tatlo ng Setyembre, ang araw ng kanyang kapanganakan sa buhay na walang hanggan. Samantala, ang araw ng kanyang kapanganakan sa lupa ay ikadalawamput lima ng Mayo. At yan ang patunay na siya isang santo sapagkat masusing uh, sinuri ang kanyang buhay at sinabi ng simbahan at uh, pinroklama siya bilang isang santo. Kaya makasisiguro tayo na si Padre Pio ay talagang santo. Sa seremonya ng kanonisasyon, sinabi ni Papa Juan Pablo Segundo ang sumusunod.
Ang buhay at misyon ni Padre Pio ay nagpapatunay na ang mga paghihirap at kalungkutan, kung tatanggapin dahil sa pag-ibig, ay nagiging isang pribilehiyong paraan ng kabanalan na bumubukas sa tanawin ng mas higit na kabutihan na tanging ang Panginoon lamang ang nakakaalam. Hindi ba ang buong katiyakan sa kabila ng lahat na ang kaluwalhatian ng krus ang nagniningning ng higit kay Padre Pio? Gaano napapanahon ang espiritualidad ng krus na isinabuhay ng abang Capuchino ng Pietrelcina? Ang ating panahon ay kailangan tuklasin muli ang halaga ng krus upang mabuksan ang puso sa pag-asa. Sa buong buhay niya, palagi siyang naghahangad ng higit na pagsang-ayon sa ipinako sa krus. Dahil alam niyang tinawag siya upang makipagtulungan sa isang espesyal na paraan sa gawain ng pagtutubos. Ang kanyang kabanalan ay hindi mauunawaan kung wala itong palaging pagtukoy sa krus. Mula noon, si Padre Pio ay naging isa sa pinakasikat at minamahal sa mga bagong uh, santo. Ang kanyang mukha ay kinikilala ng lahat at hanggang ngayon milyong-milyong mga peregrino ang dumadaloy sa bayan ng San Giovanni Rotondo taon-taon upang parangalan at uh, makaugnay sa hamak na Capuchinong Praile. At ano naman ang nangyari kay Padre mismo? Matapos ang kanyang kanonisasyon, inimbak ang kanyang katawan sa isang salaming uh, sisidlan sa dambana ng San Giovanni Rotondo. Nakasuot pa rin sa kanyang abitong Capuchino. Ang kanyang katawan ay mapayapang nakahimlay. Ang mga kamay na may guwantes ay nakakrus sa kanyang dibdib. Nakahawak sa isang krusipiho tulad ng pag-aayos sa kanya ni Fra Giorgio matapos niyang yumao. Doon, naghihintay ang kanyang mortal na katawan sa pagtunog ng huling trumpeta at ang tinig ng anak ng tao na bubuhayin ang mga patay. Kapag ang mortalidad ay mabibihisan ng walang kamatayan. At yan po ang uh, ilang mga kaganapan matapos yumao ni Padre Pio na naway nakapagbigay sa inyo ng ilang mga impormasyon para sa inyong kaalaman at upang lalo pa niyong makilala si Padre Pio. At dito po tayo magwawakas at naway naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw. At kung naibigan po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, para sa inyo na bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap.
At uh, para sa inyo na nais kaming suportahan, maaari po kayong uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga uh, donante o taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa, at ang mga pamisa po ay ginaganap sa bansang Pransya, at ito po ay para sa inyo. Ito pong misa ay para sa mga nabubuhay, hindi po para sa mga nangamatay. Ngunit maaari niyong isama sa inyong mga intensyon ang uh, inyong mga yumaong minamahal sa buhay. At uh, bilang regalo, padadalan po namin kayo ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa inyong buwan ng abuloy kada buwan. At uh, pindutin lang ang uh, buton sa taas upang marating po ninyo ang aming website at doon po ninyo ma makikita at mababasa ang mga detalye kung paano po ang paglahok. Uh, bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o kaya pwede rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa, sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At uh, bago ko po kayo lisanin, gusto ko po kayong anyayahan sa aming Rosary Rally na gagawin namin sa linggo, eh, ika-dalawampu't tatlo ng Hunyo. So sa darating pong linggo, at ito po'y gaganapin sa Makati, sa Washington uh, City uh, Park, uh, sa Legazpi Village, sa Legazpi Street, malapit po doon sa Sunday uh, Legazpi Market. At ito po ay aming gagawin bilang parangal sa Sagradong Puso ni Jesus na ngayong Hunyo ay ang kanyang buwan para dito. At upang ipagdasal na hindi magwagi o maipasa ang uh, divorce at uh, SOGIE Bill sa Senado at humingi ng tulong sa Panginoong Diyos na protektahan tayo sa panggigipit at pangbubuling tinatawag ng komunistang China sa ating mga kababayan sa West Philippine Sea. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na, at uh, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming uh, YouTube channel na ito. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo na mga miyembro ng uh, ang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin na wala pong sawa. Ako po'y wala rin pong sawang nagpapasalamat sa inyo. Bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.